In this episode nga pala ay nagbiyahe tayo ng siyam na oras kay Move It. Magkano nga ba ang kikitain natin at maganda nga ba ang mga fare kay Move It? Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako sa first day ko. Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat <clears throat> pinost pa ako? <laughs> Ang aga kasi nagising mga tol. Um, this is the first day ng ating uh, pagbabiyahe kay Move It. Ito yung official first day. Actually kahapon, nagbiyahe na ako kay Move It. Kinapa ko lang yung apps. Eh, nakapagbiyahe ako I think mga apat. And napansin ko lang kay Move It mga tol, parang puro gurami yung pumasok sa akin kagabi. So, to try natin ngayon kung magkano nga ba yung kikitain natin. And time check, dito tayo mag-start sa Caloocan. Time check, it's already seven twenty-nine na ng umaga. So, mag-start tayo. Kanina kasi nagbiyahe ako kay Joyride and ang ginawa ko kasi sa, sa umaga kasi si Joyride, sobrang daming long ride, sobrang dami. So, binira ko muna yon. Tapos ngayon, mag-start naman tayo kay Move It. Kumbaga, ito na yung pinaka-official first day natin kay Move It. And titingnan natin kung hanggang ano oras tayo at kung magkano ang kikitain natin. And napansin ko lang kay Move It, ang dami niyang ano, no? Um, kumbaga parang mas marami siyang features yung application niya. Service type pala mga tol, sa mga magtatanong, meron na rin siyang Grab Express, ayun no, instant. So naka-on na yan. Ang in-off ko lang is itong pabili. So kumbaga meron tayong Grab Express tapos meron din tayong M C Taxi. So ayan, bali samahan nyo lang ako for today's video mga tol, and tignan natin kung magkano kikitain natin and kung um, maganda nga ba ang booking dito kay Move It. So ayan mga tol, bali mag-online na tayo. Ang maganda lang dito kay Move It, may face verification siya. So go online na natin. Feeling ko may papasok agad eh. O, diba? Tiyan mo, may pumasok agad oh. Continue. Um, siguro pag alanganin na oras, tsaka na lang tayo mag-auto-accept. So ayan, meron na. seven, nakakuha kagad tayo. So message na lang siya, I'm on my way.
Passenger is sharing their location.
Yun. Actually mga tol, kinakapa ko pa talaga yung application. Pero ngayon naman medyo okay-okay na ako. Then, then, sundin na natin to. Kasi mga tol, napansin ko lang kay Move It, meron pala siyang sariling mapa. Kumbaga, pag um, tag dito, pag nilik mo yung booking na continue, yun nga, didirekta ka na dito sa may mapa. Ayan o, may mapa na. Pero layo ng pickup natin, nasa one point five, nasa one point nine kilometers kanina eh. Pero palagan natin yung araw na to, tignan natin kung makakatagos tayo dito kay Move It.
May pre po eh. Dito na ako.
Po, pababa na po.
Okay po. Dito po ba kayo ma'am malapit sa may ano, barangay hall?
Yung multi-purpose hall po.
Ay, oo nga pala. <laughs> Multi-purpose pala. Dito na po. Sige po.
After nga niyan, na-pick up na rin natin si ma'am. Bali, ang booking na pala na to is from here sa may Balintawak going to Diliman for one hundred seventeen pesos.
So yun guys. Balik kumita tayo ng one seventy. Na-drop na rin natin si ma'am. Dito tayo sa may Q C. Malapit to sa circle.
After nga niyan, napasukan kaagad tayo ng booking. Bali, ito pala yung pangalawang booking natin from here sa may Diliman going to Cubao naman. Bali, sixty-three lang talaga yung fare nito pero ginawang eighty pesos. At dahil malapit lang, na-drop na rin kagad natin si sir dito sa may Cubao. Bali, kumita pala tayo dyan ng eighty pesos. At dahil naka-auto-accept nga tayo ay tuloy-tuloy yung pasok ng booking. Bali, napasukan ulit tayo from Cubao going to Eastwood. seventy-nine pesos lang yung fare niya via GrabPay. Sa totoo lang medyo na-traffic tayo pero na-drop na rin natin dyan si ma'am at kumita tayo ng seventy-nine pesos.
Kumita tayo doon ng seventy-nine. Confirm payment.
After nga nila napasukan ulit tayo, bali Q C to Q C lang naman din for fifty-seven pesos. Wala pang ilang minuto ay na-drop na rin natin si ma'am at kumita tayo dyan ng fifty-seven pesos. Ang isang nagustuhan ko rin pala dito kay Move It ay hindi mo pa nabababa yung pasahero mo, may pumapasok na siya sa booking kaya nakuha ulit tayo. Bali from here sa may Bagong Bayan going to Shangri-La for one hundred pesos. Pagka-drop nga natin kay sir ay kumita tayo dyan ng one hundred pesos. Napasukan nga pala ulit tayo dyan ng gurami na booking.
Tayo ng booking! two point five kilometers away from yung pickup. Medyo malayo pero palagan natin to. Hindi ako mag-cancel ng booking. <laughs>
Sa totoo lang yung mga ibang binabato sa atin na booking eh malalayo yung pick up, pero since inaaral ko pa yung application, pinapalagan ko muna yung araw.
Para at least alam natin yung mga nangyayari talaga, di ba? At least mapapari natin.
Bali ang booking na pala na to from here sa may Mandaluyong going to Makati, fifty-six lang talaga yung fare niya pero ginawang seventy.
fifty, fifty-eight. Ganyan tayo ng fifty, seventy.
Is sharing their location.
Ganyan tayo ng seventy.
After nyan, may booking na naman na pumasok.
Booking number seven, one point two kilometers away. Let's go!
Bali yung booking na pala na to is binalik ulit tayo sa may Mandaluyong going to Makati for seventy pesos.
Ito. Oh. Arrive, pick up. Gusto nyo dyan, ma'am, para di ka mahirapan.
Herbasya. Diretso lang ba, ma'am? Dito, ma'am.
Sa totoo lang medyo nagkalituhan pa kami dyan ni ma'am dahil dito lang talaga yung naipin niya, pero bumaba na rin siya at kumita tayo ng seventy pesos. Laking gulat ko nga nang papasukan tayo ng Grab Express. Laking tuwa ko dahil namiss ko rin talaga maglalamove.
Pick up, chip. Magpi-pick up. Magpi-pick up po ng parcel po ata. Ay.
Bali ang pangulong booking pala natin is from here sa may Makati going to Pasig for one hundred forty-two pesos via GrabPay.
Pa, ano na lang po, nilagay ko sa remarks yung branch manager na lang si Miss Donna.
Sige, yun na lang po hanapin ko.
Opo, yun na lang po hanapin.
Sige, ma'am. Ako bahala, ma'am. Picture nyo na lang po. Opo. Thank you po.
At this point medyo nalito ko dahil kailangan palang picturean yung item.
Ganito pala sa ano mga tol. <laughs> Yeah, halatang di nakinig sa orientation eh. No? Kailangan pa pala picturean. Ayan. So bali naka-pick up tayo ng Grab. Grab Express to mga tol ah. Confirm photo natin. Complete pick up. So bali ayan, um, ang fare niya is, ito kasi net kasi ito eh, mamaya makikita natin. Nalilito lang ako. <laughs> nine point eight kilometers away lang from here sa atin mga tol. So Makati to Pasig, Grab Express.
At dahil wala naman tayo pasahero ay mabilis nga nating nadala yung items. Bali dito tayo sa may Pasig.
Chip kaya no? Miss Donna. Live ko lang ah. Oo, sir. Picture ko lang sir ah. Salamat sir. Alright guys, uh, one hundred forty-two yung kinita natin doon, net earnings.
After nga nila nakakuha na naman tayo ulit, pang siyam na booking na to. Bali from here sa may Pasig going to Cubao for one hundred thirty-two pesos.
Yeah. Sorry.
Saglit lang ay nakarating na kagad tayo dito sa may Cubao at kumita tayo dyan ng one hundred thirty-four pesos.
Ah, oh, sakit na ng puwet ko. Ang sakit na ng puwet ko. <laughs> Nakakailang booking na tayo. Nakaka, ano na tayo mga tol, nakaka nine bookings and ito yung pinaka net earnings natin, six hundred sixty-six pesos. So ang napansin ko kay Joyride, ay kay Joyride tuloy, kay Move It, ang dami niyang ano, ang dami niyang gurami. I mean, puro gurami talaga yung pumasok sa akin kanina. And um, ang maganda lang dito mga tol, nakita ko na Hindi mo pa na-drop yung pinaka-booking mo ngayon, may biglang may papasok na kayo na sa'yo. Kasi naka-auto-accept ako eh. So yun yung nagustuhan ko kasi um, ako kasi yung tipo na tao na ayoko talaga yung sobrang nag-aantay pa ng booking. Kumbaga mas gusto ko yung tuloy-tuloy para hindi ko masyadong ramdam yung pagod. So ngayon, um, break muna tayo. Time check, it's already twelve oh two and nakaka nine bookings na tayo and nakaka six hundred sixty-six pesos na tayo mga tol. And yun, kakain muna siguro ako, papahinga saglit. And so far, okay naman sa akin si Move It. Basta uh, alam mo yun na hindi ka ganun ka reklamo sa trabaho. Ayun, sobrang dami niyang ano eh, sobrang dami niyang feature. Siguro gagawin ko na lang siya ng separate vlog, mga tol. Um, ituturo ko lang sa inyo to. Pero kasi kahit ako nag-aaral pa rin, inaaral ko pa rin yung application. Pero so far for me, um, okay naman si Move It. Yun nga lang talaga. Mas marami siguro rito yung mga gurame booking. Yung mga less than one hundred na booking. Parang ilang beses pa lang ata ako nakakuha ng, ano, ng one hundred plus na booking. Tapos, uh, meron din sila ditong GrabPay. Yun, nakapasukan din ako ng GrabPay. And yun, siguro babalitaan ko lang kay Mami guys. Papahinga lang ako tapos kakain tayo. Let's go.
At dahil nagutom na nga tayo, eh kumain na rin tayo. And this is the reality ng pagiging isang M C Taxi or delivery rider.
I could ride out in the sun
Sa totoo lang, since mahilig akong mag-food trip, isa to sa mga nai-enjoy ko, yung kumain sa iba't ibang lugar.
follow the deep dark ocean down. For you I'd build the biggest kite and spend all of my time giggling. Daydreaming is my new middle name. This is not a game for me.
After nga natin magpahinga ay nakakuha nga tayo ng Cubao going to Balintawak. Tapos nakuha ulit tayo ng Balintawak going dito sa may Commonwealth for one hundred fifty pesos ulit. Actually, one hundred thirty-eight lang talaga yung fare pero sinarado ng one fifty. Sumunod dyan ay nakakuha na naman tayo ng booking. Bali, Grab Express pala to from Diliman going to Ortigas for one hundred fifty-one pesos pero binawang two hundred. Hindi ko rin pala nasabi pero in-off ko na dyan yung auto-accept ko. Bali, sunod-sunod na long ride yung mga kinuha pala natin. After nga na nakakuha na naman tayo ng pang thirteen na booking bali from Pasig going to Novaliches for two hundred sixty-eight lang naman pero ginawang two hundred eighty at sinend na lang sa GCash. At dahil sunod-sunod nga yung long ride na nakuha natin, eh nagpahinga muna tayo saglit dyan bago kumuha ulit ng booking at ito na yung mga sumunod na nangyari.
Po?
Nasaan ka, kuya?
Po?
Nasaan ka ikaw?
Ah, kayo ba yun, ma'am?
Ay, ayun.
Ay, sige po. Po? Shower cup po. Di ko... <laughs> Pwede naman, ma'am. Dito ka, ma'am. Uy, grabe ka naman sa gulong, ma'am. Yun. seven hundred fifty. Ano po? Salamat. Binigyan tayo ng... Yung last booking natin, binigyan tayo ng two fifty. two thirty lang yung fare. Ayos na. Grabe yung pagod. Ah, ha, ha. Uh, uh. Alright, so time check, it's already, ano mga tol, five forty-seven. And nakailang booking na tayo. Nakaka fourteen bookings na tayo. Siguro dito ko na siguro tatapusin yung vlog. So, natapos tayo ng five forty-seven P M and naka fourteen bookings, tapos one thousand three hundred ninety-nine pesos. Yan yung pinaka net earnings natin na hindi pa yan yung gross. And siguro ano mga tol, um, sa bahay na lang tayo magkita-kita. And bibigyan ko kayo ng insights regarding dito sa biyahe natin. Compare mo kay Joyride.